Paano magpa-trending ng videos sa TikTok? This is Mhavyz Tutorial. Iga-guide kita or tuturuan kita kung paano nga ba yung isa sa mga way para mag-trending yung videos mo. Or yung mga videos mo na nagtitrending na, ipupush mo pa siya para magpag-trending pa siya, no? So, unang-unang gagawin mo ay pupunta ka muna sa yung TikTok app. Syempre, no? Hanapin mo yung TikTok app mo. Pag na-open mo na yung TikTok app mo, syempre punta ka lang sa profile mo. Yung profile mo, makikita mo yan sa kanan sa baba, yung may symbol na tao. Click mo lang yung para mapunta ka sa profile mo. Then next, hanapin mo muna yung nagtitrending na videos mo for seven days, no? And ang i-click mo itong ating second na to, itong parang basket na to. Then makikita mo naman to, TikTok Shop Creator Center. Pag nakaganyan na siya, automatic nandun na kasi siya, eh, no? Automatic kasi sa akin, pag binuksan ko, nandun na siya sa TikTok Shop Creator na yun, eh. So, click mo lang yan. Pagpasok mo dito, andito na tayo sa yung data, no? Ito yung pinaka-data natin. And today's video, ayan, just estimated commission ko is nine pesos pa lang siya. Literal na nine pesos, ayan, no? So, pupunta ka na itong performance data na yan. May arrow siya doon. Then, click mo lang yan. Pag na-click mo yan, mapapasok ka na dito. Dito kasi dito na makikita kung ilan yung na-sold mo, kung anong product yung na-sold mo, ano, ano yung items. So, i-click natin ngayon yung seven days natin para mas maliwanag or makita ninyo siya ng maayos, no? Kasi wala tayong benta for today's video. Ayan, seven days click natin. So, for seven days, ito yung kinita ko. Ayan, nakabenta ako ng seven, ay fifty-one items, ay fifty-one items sold ko. Ayan, no? And naka-commission ako ng nine hundred twenty-eight for seven days. Not bad. Ayan, no? So, ngayon, scroll mo lang siya. Scroll mo lang siya. Sige, push lang. Hanggang makarating ka dito. Makita mo tong content performance na to. Tong content performance na yan. Tapos, top video. Ito yung makita yung top video. So, yung top video mo na yan, mapapansin mo siya dito. Nakasold ako ng fourteen for seven days. And dito naman is twelve. Ayan, no? And kung mapapansin mo, tignan mo yung view, view all natin siya, no? View all. Click natin yung view all para makita natin siya lahat. For seven days, last seven days, itong dumaan na seven days na to, no? Pera kahapon. Ayan. Ito yung mga nabenta natin. Asan na siya? Wait lang. Set natin siya. Item sold. So, yan. Ito yung item sold natin for seven days. Wait lang. Nag Ayan. So, ito na siya, no? Kung mapapansin ninyo, etong, etong video na to, nakabenta siya ng fourteen. Ito yung i-click ko yung mga pare-parehas. Ayan, fourteen, nakabenta siya ng um, three dito, and this one is nakabenta siya ng ilan? Ayun, dalawa. And ayan, no, dalawa. So, ibig sabihin, nagtitrending sa product ko ngayon itong pantalon na to. Kung mapapansin niyo, ito yung halos na video na may benta na pare-parehas na pantalon yan, magkakaibang kulay lang kasi siya. So, ang gagawin mo ngayon, isa sa mga way para ma, ma, ano mo siya, ma-push mo lalo yung mga buyers mo kasi marami na siyang, ibig sabihin mabenta siya, ibig sabihin marami siyang views. So, ang gagawin mo, click mo to, makikita mo ngayon dito kung anong video ba yan. So, nakita nyo, ganyan siyang video.
Sa mga naghahanap po ng slacks pants.
So, hanapin mo siya dun sa sa ano mo, sa video mo, hanapin mo siya dun sa video mo, tapos hanapin mo yung promote. So, yun. Isa yun sa makakatulong, no? I-promote mo siya for one day, two days, ganyan. Nasi, nasiset naman yung promote kung magkano yung gusto nyo per day. So, yun. So, hindi ka man, hindi ka naman malulugi doon, no? Kasi tinutulak mo naman siya and nag, nag, ano naman siya, nagpapasok naman siya ng commission sa'yo. So, parang tinutulungan niya lang yung sarili din niya para mabush siya lalo ni TikTok, no? Para mas maraming buyers and mas marami, ipupush kasi siya ni TikTok. Pag nagpo-promote kasi tayo, pinupush siya ni TikTok. So, dahil ito na yung mabenta mong product, ang mangyayari ngayon, habang pinupush siya ni TikTok, mas maraming bumibili. Malaki yung tendency na mas marami pang bumili, no? So, sana guys, may naitulong ako. That's all for today's. At kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang sa affiliate or affiliate, big affiliator ka, beginners ka, ayan, sana po nakatulong sa inyo to. That's all for today's. Thank you and God bless.